Sabi mo kanina, hindi pa nag-umpisa yung QM Builders as a contractor?
Yes, Mr. Chair.
Hindi ka pa nakagawa ng project?
Hindi pa kasi yung nag-asawa ko ng 1991, nag-umpisa kami sa hardware. Yung maliliit na hardware, nagtitinda ng bambo, mga ganun eh. Mga nipa.
Bakit nasama ka sa 15 contractors sa listahan ng Pangulo?
Eh,
Kanina tinatanong ko, wala bang kukontra dito sa sinabi ng Pangulo na 545 billion worth of flood control projects ay ito lang mga 15 contractors ang nakakuha, kasama ka, QM Builders. Nandiyan ka pala, bakit hindi ka kumontra? Ba't ngayon sinasabi mo, hindi ka pa nakapag...
pasensya na, Mr. Chair, kasi medyo nahiya ako.
So sinasabi mo, mali ang Pangulo with respect to your company?
Pero, yes, yung data is mali eh. Kasi ang totoo, yung 414 projects na nakuha sa QM, totoo lang ha, is only 86 projects, Mr. Chair.
Teka muna, sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Ano yung sinasabi mong project?
Eh, ay, so, ano ko lang siguro, banggitin ko lang. Noong 2003, nakalisensya na kami sa PCAB, only category D. Hanggang noong 2024, naging quadruple A na tayo. Pero dumaan pa kami ng single A noong 2011 hanggang nag-triple A tayo ng 2017 hanggang naging quadruple A tayo ng 2024. Mr.
Mr.
Chair.
Secretary, naiintindihan mo ba yung sinasabi niya? Sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa ng project. Paano ka naging quadruple A?
Ang ano ko lang, Mr. Chair, yung sinasabi kong 1992 is hardware pa yon. Yung nakita niyo yung hardware. Tapos,
Hindi natin pinag-uusapan yung hardware mo. Ang pinag-uusapan natin, flood control projects. Tinatanong ka kanina, sabi mo, hindi ka pa nagkapag-umpisa ng flood control projects. Paano ka nagkaroon ng lisensya? Paano ka naging quadruple A? At lalong mahalaga, paano ka nasama sa 15?
gumawa na tayo ng flood control projects.
O ngayon, gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh. Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa 15.
Tama, Mr.
Huwag mong mamaliitin ito.
Chair.
Bagatas dito, aartihin mo kami, sasabihin mo, hindi ka pa nagumpisa, nagumpisa ka isang hardware. May problema dito eh.
This, ano lang yan, history lang yung sinasabi ko, Mr. Chair.
Ano na yung totoo?
Yung totoo, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon.
O ngayon nga, ngayon meron ka ng quadruple.
Yes, Mr. Chair.
O, ilang project